So ayun na nga, dahil kakalipat ko lang sa bago naming apartment. So syempre, may mga bagay kasi na hindi ko gusto dun sa apartment. So pagkalipat ko, inayos ko agad. So ito, yung gripo, nag-decide ako na palitan siya kasi medyo plastic lang yung gripo namin. Tapos gumagalaw-galaw pa siya. So pinalitan ko na. So ayan, naglalagay lang ako ng Teflon dyan para pag niroskas ko siya, hindi siya tatagas. Ayan, so nilalagay ko na. So ako, honestly, wala akong idea sa ginagawa ko. Pero <laughs> dahil ano, magmamarunong tayo, ayan. So syempre, pa- para mailagay ng maayos yung gripo, bibili muna tayo ng supply. So bumili ako niya ng hose kasi yung hose na currently nakakabit dun sa gripo ko, eh medyo ano, hindi compatible dun sa gripo ilalagay ko. Tsaka medyo maikli siya. Hindi ko siya maikabit. So ayan, bumili ako ng bago. Ayan, so chinecheck ko kung tama ba yung nabili ko, kung mas mahaba. Okay, sakto. So ngayon, nung, nung kinakabit ko na siya, na-realize ko, sabi ko, okay, tama naman yung haba. Pero, nung napansin ko yung gauge, yung valve na pagkakabitan ng bagong tubo, hindi siya pasok. Mas maliit yung pagkakabitan ko. So, isip ko, nako, kailangan ko ata ng adapter. Ah. Hey!
Yay! Nice water flow. Nice. Mission success.
So ngayon mga idol, yung pagka-install ni Kuya talaga ng Teflon niya sa thread ng gripo is hindi tal- mali talaga yun. Kasi dapat pag mag-apply ka ng ano ng Teflon sa thread, example, ito yung sa gripo, ito yung thread ng gripo, kasi mil, mil to eh. So pagka-apply mo dapat kung saan yung ano talaga tighting ng gripo, doon ka papunta. Ganyan, no? Dapat doon. Ito yung pagkahawak niya. Ganyan mo. Ganyan. Tapos hindi talaga pwede yung papunta sa kanya kasi mag-leaking yun eh. Tapos pag ilagay mo dito, ganito. Ganyan. Wala nang leak niyan kasi yung Teflon niya papunta rin doon. Papunta sa ano talaga, standard niya. At saka mga idol, pag maglalagay ka ng gripo sa sink, huwag ka nang mag-Teflon mga idol. Kasi yung flexible kasi natin, naka-rubber washer na po. So, kasi pag maglalagay tayo ng Teflon, darating yung panahon, pagtatanggalin natin or kinakalawang na mahihirapan na tayo or mahihirapan ng i-repair ng plumber. Kasi naka-Teflon siya, tapos may rubber, talagang mahihirapan sila.
Sample mga idol, ito yung gripo. So ganito na type, ito yung gripo, ito yung ano, puwita ng gripo. So pag install natin dito, sample, yung standard talaga niya, wala na siyang Teflon. Bawal na tayo maglagay ng Teflon. So ganito, standard niya, nakaganyan siya. So pag tang sa ano, yung gagamitin natin na tools, pwede ito, uh, adjustable. Pwede rin ito, uh, pipe wrench. Pero mas pinakamaganda, ito yung bago eh. Ito. Ito yung tinatawag na kitchen wrench. Yung kitchen wrench kasi, gaganyan mo lang dyan. Kahit hindi mo makikita talaga sa ilalim ng kitchen, matatanggal mo siya. Kasi yung kitchen sink, yung, yung kitchen sink mahirap yan eh, mahirap tanggalin yan eh. Pero mga idol, ano, believe pa rin ako sa kakayahan ni Kuya kasi kaya niyang mag-install ng ganun eh. Kasi yung iba nga nahihirapan.